Usap tayo. Okay? Unang sabi niya, mag-formation muna kayo bago siya makipag-usap. So, ayusin niyo ang formation.
Ayan, so kasalukuyan pa rin po um, sinusubukan na makipag-usap na mismo ng ano ha, ng uh, uh, ng K O J C doon sa pinaka-opisyal na nag-ooperate po ngayon dyan sa P N P. Pakinggan natin si ano, si Attorney Torreon kung makakuha tayo ng audio sa kanya.
Magandang usapan. Hindi po kailangan na magamit kayo ng dahas po dito.
Asa si Erich? Asa si Erich?
Ang, ang malaking tanong din dyan, partner, ang malaking tanong din dyan kung nakipag-ugnayan ba sila kay former President Rodrigo Duterte. Siya yung ating K O J C Administrator for Property. Patuloy po ang formation, no, ng mga pulis. Nasa linya si Partner Hannah Jane Sancho. Partner Hannah?
Yes, M J Admar, narinig niyo ba ako?
Go ahead.
Loud and clear.
Ah, kasalukuyan, nasa gate na ako ng, uh, pakinggan natin ang sinasabi ni ano, General Torre.
Wala po kayong warrant, sir! Asan ang warrant? Asan ang warrant? Ha? Warrant ninyo!
Hanapin ng ano, pulis daw na mahaba yung buhok.
Okay. Uh, posible yung aparato pala na yon ay tinatawag na sound cannon, no? So, maaring yun yung ano, nakukuha din natin ng mga information na gagamitin nila uh, para ma-disperse o kung ano man yung gusto nila. Pero sa kasalukuyan, ha, uh, mismo na yung mga um, kinatawan ng Kingdom of Jesus Christ, uh, Legal Counsel, ang uh, humihingi ng ano, uh, dialogo, uh, dahil hanggang sa kasalukuyan kasi hinihingi yung ano eh, kung papel, kung ano ba, lehitimo ba ito, which is kasama din yan sa mismong ano, kasama din yan sa procedures, no? At uh, kabilang din doon sa procedures na yun yung pagpapaalam din, which is ang property uh, administrator po ng Kingdom of Jesus Christ ay ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tsaka makikita mo, partner, base sa mga pronouncement kanina ni General Torre, sabi niya, oh, formation tayo, four lines, yung pinagpraktisan natin. So meaning, stage ito, ilang araw nila itong pinaghandaan, pinagpraktisan, at ngayon nga implementasyon ng kanilang mga gagawin sa K O J C compound. Hindi po natin haharangin. Subalit, ang nais lang po ng K O J C ay matiwasay, mapayapa ang uh, pagsiserve ng arrest warrant, at ayaw po ng K O J C ng gulo. Ayaw po na may masaktan dahil ang mga operasyon na ito ay nakikita, partner, buong mundo.
Statement niyo po, General. Baka pwede tayo mag-usap po.
Nakakahiya yung general nyo.
Oy, huwag ka magtago!
General, hindi po kailangan, hindi po kailangan po ang dahas po.
Marap ka dito!
Hindi po kailangan. Kung pwede, mag-usap lamang po tayo. Kasi marami po mga sibilyan po dito. Hindi po kailangan ang dahas po, General. Kung pwede, makipag-usap lang tayo po. Oo.
Ayan siya.
Sana po maintindihan ninyo. Oo. Hello, General. Magandang umaga, General. Magandang umaga po.
May warrant ako, paano to?
Asan ang warrant?
Legal!
Paper, please. Basta legal.
Legal, warrant natin.
Oy, legal, asan na?
Legal!
Ayaw mo pag-uot kayo kay para makita nato ang legal. Unsa man na legal eh mo speaker? Unsa na legal ang speaker? Hello? Oh, asa na?
Walang warrant, walang warrant, walang warrant. O sa mga media, ng mga local media na nakatutok ngayon dito, alat, nasaksiyan po ninyo ang katotohanan.
Legal.
Sana wala pong bumaliktad na balita, mga kababayan.
No? Okay, pagdapin sa mo kay basahon sa sa atong legal. Basaha.
Okay, this is a an alias warrant of arrest uh, addressed to Sylvia Cemañes. Pero ang, ang address dito, sir, Pasig City, Metro Manila, sir. Ya, itong kay Sylvia Minate Cemañes po.
Lahat ng warrant, lahat ng alias. Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo.
Lahat ng alias.
Oo. Pasensya na po.
At kahit saan namin pwede yan, kahit na, sa, kahit na yan ay Pasig. And elsewhere.
Uy,
Basahin mo, attorney.
Sir.
excuse me yung elsewhere mo ha.
Sandali muna, ma'am.
Ma'am, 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 ma'am. Eh, sige, sige po.
Nag-uusap kami rito ng maayos.
Oo.
Okay?
Sige lang po. Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Ah, sir, kasi ito, uh, ano kasi ito, enclosed building.
At attorney, attorney.
So, so yung address sana, sir.
Ganito, attorney.
Yung address sana.
Attorney, ito, ganito.
Oo.
Ito, attorney.
Yes, sir.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate. Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Yes, sir. Oo.
Pero ngayon, papasok kami sa ayaw at sa gusto mo.
Pero ipaalam ko lang, ipaalam ko lang sana, sir.
Okay?
Di, di, sir, i- ipaalam ko lang ito sana.
Ah, sige, anong gusto mo sabihin?
Ipaalam ko lang. Sir, ganito po, may certification po ang N B I, sir, na, na, na-serve na daw yung alias warrant of arrest.
Immaterial yan, attorney. Immaterial yan, attorney. Immaterial yan.
O, na-serve na daw. Opo.
Immaterial yan. Akin na yung papel ko.
Oo. Ito, ito. Pero si, si, si Selvia Simanes lang ito, sir.
Bibigyan namin kayo. Mag- mag-usap kayo, attorney.
Oo. Di,
Mag-usap kayo ng thirty minutes. Bibigyan kita ng thirty minutes dyan. Papasok kami sa ayot sa gusto mo.
so, ang plano mo talaga magpasok, whether we like it or not, even if ipakita namin tong certification ng N B I,
Yes. Yes. Magreklamo ka na lang, attorney, kung ito ay isang illegal na operasyon.
di, di, sir.
Magreklamo ka na lang. Sige, magreklamo na lang kayo, ma'am. Hindi ito ang lugar para tayo ay magdebate. Okay? Gusto niyo magdebate, dalhin niyo sa korte ito.
Sir, kasi may certification na na na-serve na po yung warrant of arrest.
Okay? Hindi nga, hindi nga natin, hindi nga natin yan, attorney.
So, so ang ibig mo sabihin, maski may certification ng N B I, mag, mag, mag-operate ka pa rin.
Sige, sabihin natin, papasok pa rin kami kahit na may certificate, certification ng kahit sino, dahil ako'y naniniwala, balido ang warrant na ito.
Mm. Sir, na, may address kasi Pasig City, sir, eh.
Okay? And elsewhere nga, attorney, basahin mo.
Oo. Yung elsewhere po yung tao, hindi po yung address.
Ah, wag na. Eh, sabihin mo sa judge na pag uh, rereklamuhan mo. Basta may thirty minutes ka, attorney. Pag hindi, alas singko papasok kami. Okay?
Oo.
Papasok kami. Basta papasok kami.
So, maski sinabihan kita, sir, na may certification na.
Attorney. Yes. Yes. Papasok kami.
Tapos, ang, ang warranty po si ano po, si Selvia Simanes lang po.
Papasok kami. Attorney. Sige.
Silvia Simanes lang. Silvia Simanes lang.
O bakit? Hindi ba sila member nyo?
Sir, wala po si Sylvia kasi dito eh.
General, General.
Sir, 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 sir.
Okay, um, nagkaroon ng nagkaroon ng uh, okay, sige, meron bang nag-annotate sa Davao?
So yun yung uh, invalid, legal ang kanilang uh, pinakitang alias warrant dahil nakasaad doon sa alias warrant na uh, Pasig ang address and elsewhere.
Okay, malinaw doon sa ano usapan, uh, kini-question kasi nating legal counsel, no?
Hmm.
Um, yung uh, legality, yung uh, mismong ano, kasi nakapag-serve na nga ng alias warrant, nabanggit nga doon sa side ng ating uh, legal, at uh, kumbaga may certification na nga mula sa N B I na na-serve na nila uh, ito. And at the same time, Uh, nagkaroon din ng um, uh, dialogo dun, kaugnay dun sa ano, yung sinasabing elsewhere. Ang sinasabi naman ni Attorney Torreon, yung tao, hindi yung mismong uh, lugar, no, na pwede, uh, yun nga, yung legality nito, tapos bigla na lang tumalikod po itong si
Lugar.